Ito ang mga bulaklak ng Kalumpang. At ito naman ang kanyang puno. Ang scientific name nito ay Sterculia foetida at ang genetic name nito na Sterculia ay hango sa Latin na stercore na ang ibig sabihin ay dung o manure. Tumutukoy sa mabahong amoy na meron ang mga dahon at bulaklak ng ilang species. Ang specific epithet naman na foetida ay emphasis sa stinky smell nitong Kalumpang na maaamoy sa kanyang mga bulaklak. Bantot. Parang maalat-alat na nakulob. Notable ang Kalumpang sa kanyang bunga na may kakaibang hugis. Green pag immature at pag hinog na ay matingkad na pula. Merong 4 hanggang 5 mga follicles ang mga bunga ng Kalumpang, itong parang mga pods. Dehiscent din ang mga ito. Ibig sabihin, pag mature na, kusa itong bubukas. Ang mga buto ng Kalumpang ay itim. Source ito ng Kalumpang oil na traditionally ay ginagamit bilang light source. Comparable din daw ito sa olive oil. Non-toxic at pwedeng pangluto. Edible din ang mga buto. Pwedeng kaining hilaw pero hinay-hinay lang dahil pag nakarami ay maaaring magdulot ng pagtatae. Nababawasan ang laxative at purgative properties ng mga buto pag sinasangag o piniprito. Dito sa Iloilo, tinatawag din na bubog ang Kalumpang. Sa inyo ba, anong tawag at gamit sa punong ito? Share in the comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video. Bye!